Ako kasi, gusto ko talaga na mapunta na sa hudikatura sa lalong madaling panahon. Kasi kung tutuusin, ang tagal-tagal na nito, ang bagal-bagal.
Nito, ang bagal-bagal.
Yun na nga yung dinadaing.
Yun na nga yung dinadaing natin eh, na sana kung may mga pulis, may mga general, may mga opisyal na talagang nagsala, abay parusahan na yan para hindi na tayo ipasukin ng mga ICC na yan at kung sino-sino pa. E di mas maigi sana kung mas mabilis yung hustisya sa atin, e di hindi na nakialam yung kung sino-sino. Ang bagal kasi, yan ang problema. So, wag na natin pabagalin, diretso na natin sa korte at magsumigasig sila. Yung DOJ, pursue all these cases, file them as quickly as possible, and make certain that we have swift justice finally. Okay naman, siyempre, karapatan ni Senator Bato, ni Senator Go, ipagtanggol ang sarili nila. Ako, nagmamadali na lang siguro. Tama naman sila, it's their call. First of all, Senator Bato is the chairman, and certainly Senator Jinggoy can probably help him. So, siyempre, nasa judgment and discretion nila yan. Ako naman, ang akin lamang, ang hinahabol ko, eh talagang swift justice kasi masyado nang matagal itong mga kasong to.
Sabi niyo po, ma'am, kanina, a great deal of evidence has already come forward from the Quad Committee. So, you can say, are you saying pwede nang dalhin sa korte right now?
Oo naman. Palagay ko, DOJ is competent at this point to make a case with the help of CIDG, with the help of the NBI. Perhaps prosecution is in order. Ang tagal na eh.
At alam naman natin na as cases linger, the evidence grows cold and the testimonies become stale and the witnesses disappear. So, kinakailangan dalian na talaga.